Ang ating mundo ay may tiyak na ambag ng mga kilalang tao. Mga tao na nag-ambag upang ang mundo ay maging mabuting lugar. Mga hari, pangulo, mga relihiyoso, lider ng military, mga siyentipiko at iba pa na nag-iwan ng kanilang tatak sa mundo. Kilala sila sa buong mundo. Isang pangalan ang nangunguna sa kanilang lahat, kahit ang kasaysayan ay nahati sa taon bago at pagkatapos ng kanyang kapanganakan. Ang kanyang pangalan ay Jesus. Jesus ang pinakasikat na pangalan sa kasaysayan. Subalit isang bagay ang marinig ang kanyang pangalan. At isa pa ay malaman kung sino ba talaga siya. Ngayon, nais kong ipakilala sa inyo ng lubusan ang Jesus ng kasaysayan, ang Jesus ng Biblia. Tayo'y magsimula sa umpisa. Tingnan natin ang mga ebidensya na nagpapatunay na siya nga si Jesus, ang Mesiyas. Una, ang mahiwaga niyang kapanganakan. Matagal pa bago siya ipanganak ni Maria, hinulaan ni Isaias. Sa aklat ng Isaias 7:14. Kaya't ang Panginoon mismo ang magbibigay sa inyo ng tanda. Narito, isang birhen ang maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at kanyang tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. Maraming pangalan si Jesus: Emmanuel, Jesus, Tagapagligtas, Kristo, Mesiyas. Ang propesiya ni Isaias tungkol sa pagkapanganak ng birhen kay Jesus ay naisulat may 600 taon bago siya isinilang. Sinipi ng anghel ang propesiyang ito bilang patunay na si Jesus ang Mesiyas. Tingnan natin kung paano inilarawan ang pagkapanganak sa kanya ng isang birhen. Sa aklat ng Mateo 1:18, ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo, nang si Maria na kanyang ina ay nakatakdang ikasal kay Jose. Bago sila magsama, si Maria ay natuklasang nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang ikalawa, lugar ng kanyang kapanganakan. Sa aklat ng Mikas 5:2, Bethlehem, mula sa iyo ay lalabas para sa akin ang isa na magiging pinuno sa Israel. Ito ay hindi pangkaraniwan na si Jesus ay isinilang sa Bethlehem, eksaktong syudad na inihula ng propesiya 700 taon bago pa ang pangyayari.
Mateo 2:1. Nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem ng Judea, kinumpirma ng Bagong Tipan ang katuparan ng hula ni Mikas. Si Jesus ay higit pa sa mabuting tao, higit pa sa guro ng etika. Siya ang banal na anak ng Diyos. Ipinanganak siya ng isang berhen na hinulaan ni Propeta Isaias. Siya ay isinilang sa Bethlehem na hinulaan ni Propeta Mikas. Ang propesiya sa Biblia ay malinaw na nagpahayag ng kahalagahan ng detalye ng buhay ni Kristo, daang taon pa bago ito nangyari. Natupad ang mga propesiyang ito ng eksakto. Nang magkasala sina Adan at Eva, may plano ang Diyos, ang kanyang pag-ibig ang tumawag kay Jesus, ang kanyang anak, na pumunta sa lupa, mabuhay ng perpektong pamumuhay, at mamatay para sa ating mga kasalanan. Kinuha niya ang ating lugar upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan kung tatanggapin natin siya bilang ating tagapagligtas. Ang tawag dito ay plano ng pagliligtas. Ang sabi ni Apostol Pablo, siya ay katulad ng Diyos at kinuha ang anyo ng alipin na katulad ng tao. Sa aklat ng Filipos 2:6 at 7. Na siya, bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos. Kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. Si Jesus ay naging katulad natin na namuhay dito sa lupa. Subalit siya ay dalisay, malinis at walang bahid ng kasalanan, upang siya ay makapag-alay ng kanyang buhay upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Sa huling 24 na oras ni Kristo, ang matagal ng propesiya ay natupad ang bawat detalye. Ang ikatlo, pagkakanulo ni Judas kay Jesus. Sa Aklat ng Awit 41:9. Maging ang matalik kong kaibigan na aking pinagtitiwalaan, na kumain ng aking tinapay, ay nagtaas ng kanyang sakong sapagkat sa akin ay laban. Tinanong si Jesus kung sino ang magkakanulo sa kanya, at sumagot si Jesus. Sa Aklat ng Juan 13:26, Siya ang aking bibigyan ng tinapay pagkatapos na maisawsaw ko ito. Ang ikaapat, ang halaga ng ibinayad sa nagkanulo. Sa Aklat ng Zacarias 11:12, Sa gayoy kanilang tinimbang bilang aking sahod ang 30 pirasong pilak.
Mateo 26:14 at 15. Pagkatapos, isa sa 12 na tinatawag na Judas Iscariote ang nagpunta sa mga punong pari at nagsabi, "Anong ibibigay ninyo sa akin kung ibibigay ko siya sa inyo?" At kanilang ipinagtimbang siya ng 30 pirasong pilak. Ang ikalima, ang paghagupit at pag-abuso sa kanya. Isaias 50:6. Iniharap ko ang aking likod sa mga tagahampas at ang aking mga pisngi sa mga bumunot ng balbas. Hindi ko ikinubli ang aking mukha sa kahihiyan at sa paglura. Mateo 26:67. Pagkatapos ay kanilang niluraan siya sa kanyang mukha at siya'y kanilang pinagsusuntok at sinampal siya ng iba. Ang ika-anim, binutas nila ang kanyang mga kamay at paa. Sa Aklat ng Awit 22:16, binutasan nila ang aking mga kamay at mga paa. Juan 20:25. Malibang makita ko sa kanyang mga kamay ang bakas ng mga pako, at mailagay ko ang aking daliri sa binutas ng mga pako, hindi ako maniniwala. Ang ikapito, siya ay binilang kasama ng mga lumalabag. Pansinin kung paano ang propesiyang ito ay tuwirang natupad. Sa Aklat ng Isaiah 53:12, ibinilang na kasama ng mga lumalabag. Marcos 15:27, at ipinako sa krus na kasama niya ang dalawang tulisan, isa sa kanan at isa sa kanyang kaliwa. Sa talatang 28, at natupad ang kasulatan na nagsasabi, at siya'y ibinilang sa mga suwail. Ang ikawalo, pinagsapalaran nila ang kanyang damit. Sa Aklat ng Awit 22:18. Kanilang pinaghatian ang aking mga kasuotan, at para sa aking damit sila ay nagsapalaran. Juan 19:23 at 24. Nang maipako ng mga kawal si Jesus, kanilang kinuha ang kanyang mga kasuotan at hinati sa apat na bahagi. Gayon din ang tunika, at ang tunika ay walang tahi, na hinabing buo mula sa itaas. Kaya't sinabi nila, huwag natin itong punitin, kundi tayo'y magpalabunutan kung kanino mapupunta. Ang ikasiyam, kanyang mga salita sa krus. Awit 22:1. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?
Mateo 27:46. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sinalita ni Jesus ang mga salitang ito bago ang kanyang kamatayan. Marami sa mga propesiya ay hindi kayang kontrolin ang kapangyarihan ni Jesus bilang tao. Una, lugar ng kapanganakan. Pangalawa, paraan ng kapanganakan. Pangatlo, pagkanulo sa kanya. At pang-apat, mga kaganapan sa palibot ng kanyang kamatayan. Si Jesus ang tunay na Mesiyas. Habang siya ay nasa malupit na krus, nasugatan dahil sa mga paghampas, ipinako ang paa at kamay, may koronang tinik at kinutya at dinusta. Maaari niyang tawagin ang 10,000 anghel upang wasakin ang mundo at palayain siya. Minsan ba ay naisip mo kung may totoong nagmamahal sa iyo? Minamahal ka ni Jesus. Pinatunayan niya ito matagal ng panahon. Doon sa bulubundukin sa labas ng Jerusalem. Iyan ang pag-ibig. Ang mahalagang tanong ay, sino si Jesus sa iyo? Si Jesus ay dumating sa lupang ito upang mabuhay ng perpektong pamumuhay, upang kunin ang ating lugar na makasalanang buhay. Siya rin ay mamamatay ng kamatayang dapat ay sa atin, upang mabuhay tayo magpakailanman. Ang sabi ng Biblia sa kanyang sakripisyo. Sa aklat ng Isaias 53:3. Siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao, isang taong nagdurusa at sanay sa kalungkutan. Isaias 53:5-7. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsuway. Siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. At sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay gumaling tayo. Tayong lahat ay gaya ng mga tupang naligaw. Siya'y sinaktan, gayon may hindi niya ibinuka ang kanyang bibig, gaya ng kordero na dinadala sa katayan. Dito ay nakita natin si Jesus ang tinutukoy na kordero. Siya ay tinatawag na kordero ng maraming beses sa Biblia. Apokalipsis 13:8. Sa aklat ng buhay ng kordero na pinaslang, buhat ng itatag ang sanlibutan. Apokalipsis 5:8. Ang apat na nilalang na buhay at ang 24 na matatanda ay nagpatira pa sa harapan ng kordero. Sa talatang 12, ang kordero na pinaslang ay karapat-dapat. Roma 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin.
Sina Adan at Eva ay nagkasala at nahiwalay sa Diyos. Kailangang palayasin sila sa halamanan ng Eden at hindi na sila maaaring kumain ng bunga ng punong kahoy ng buhay. Ang kanilang lakas ay dahan-dahang mababawasan hanggang sila ay mamatay. Sinabi ng Diyos sa kanila ang planong pagliligtas sa kanila. Genesis 3:15. Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa, at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Durog, anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ng salitang Hebreo, durog, bruise, ay wasakin o durugin, to crush. Sinimulan ng Diyos ang sistema ng pag-aalay. Kailangang ipakita nila ang kanilang pananampalataya sa kordero ng Diyos, si Jesus, na isang araw ay mamamatay upang bigyan sila ng buhay na walang hanggan. Sina Adan at Eva ay hubad at iginawa sila ng Diyos ng kasuotang balat. Sa kasunod na kabanata ay nagdala ng hain sina Cain at Abel. Genesis 4:4 at 5. Nagdala rin si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan, ang taba ng mga iyon, at pinahalagahan ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. Subalit hindi niya pinahalagahan si Cain at ang kanyang handog. Galit na galit si Cain. Nagdala si Abel ng tupa na kumakatawan sa kordero ng Diyos, subalit si Cain ay nagdala ng mga prutas ng lupa. Ang hain ni Cain ay hindi nagpapakita ng pananampalataya sa pinaslang na kordero ng Diyos. Hebreo 9:22. Kung walang pagdanak ng dugo ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Nang dinala ng Diyos ang mga Israelita mula sa Ehipto, tinuruan niya sila ng maraming aral sa pamamagitan ng mga seremonya sa santuario na itinayo ni Moises para sa kanya. Ang santuario o tabernakulo ay katulad ng totoong tabernakulo na nasa langit. Ang isa sa mga seremonyang ito ay ang Paskwa. Sa 14 na araw ng unang buwan, ang mga tao ay tinuruang pumatay ng tupa at ilagay ang dugo nito sa pintuan ng kanilang bahay. Ito ay tanda na sila ay natubos ng dugo ng kordero. Nang gabing iyon ay dumaan ang mapanirang anghel sa mga tahanang may dugo at hindi sila sinaktan nito. Ang Paskwa ay nagpapaalala sa kanila na tanging ang dugo lamang ng kordero ang makapagliligtas sa kanila sa pagkawasak. Ang hayop na pinatay ay hindi makapaglilinis ng kasalanan. Subalit ang pananampalataya ng mga tao sa sakripisyo ng Diyos ang makapagliligtas sa kanila mula sa kasalanan.
Hebreo 9:26. Minsanan siyang nahayag sa katapusan ng panahon para sa pag-aalis ng mga kasalanan sa pamamagitan ng pag-aalay ng kanyang sarili. Hebreo 10:4. Sapagkat hindi maaaring mangyari na ang dugo ng mga toro at ng mga kambing ay makapag-alis ng mga kasalanan. Ipinakilala ni Juan Bautista ang Mesiyas at itinuro si Jesus at ang sabi. Sa aklat ng Juan 1:29, Narito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang sistema ng seremonya ng sakripisyo ay nagtuturo sa Mesiyas, ang Kordero ng Diyos. Ang pagdanak ng dugo ng bawat pinatay na tupa sa lumang tipan, sa ilang siglong nagdaan ay kumakatawan sa dugo ni Jesus na nabuhos para sa atin. Si Jesus ay tagapagligtas ng sanlibutan. Siya ay nagpapatawad at nagpapawalang sala. Iniligtas niya tayo sa kasalanan. Tinuruan niya tayong mabuhay. Ang kanyang buhay ay isang halimbawa sa atin. Binago niya tayo mula sa loob natin. Binigyan niya tayo ng bagong buhay. Walang katulad sa sanlibutan si Jesus. Siya lang ang nag-iisang makapagliligtas sa atin. Siya lang ang makapag-aalis ng ating kasalanan at makapagbabago ng ating mga buhay. Siya lang ang makapaghahandog sa atin ng buhay na walang hanggan.